For today's video, mga lodi, so chinek lang natin yung mga alagaan natin. Yan. Yan sila. Kasi kagabi, mga lodi, is so, bantayan natin. So, ngayon, i-chinek lang natin kung may mga sakit. So, parang wala naman. Kasi yung mga may sakit dito, mga lodi, kapag inubo, yan, palabasin na namin. Pero parang wala naman. So, thank you kasi yung isang araw, mga lodi, marami yung may mga ano, marami yung namatay dito kasi dahil sa sakit. Ewan ko paano. Pero parang wala naman. So ngayon parang wala naman. Yan. Sa tingin nyo, mga lodi, mga ilan na yung kilo nila? Mga isang buwan na to, pwede na to ibibenta. So, yan lang, mga lodi. I-share naman. Follow yung page para i-upload yung next video.